Usap-usapan ng mga Marites sa social media ang makahulugang Instagram stories ni Andi Eigenmann, anak ng pumanaw na batikang aktres na si Jaclyn Jose, matapos mapag-alamang tila nag-unfollow na raw sa kani-kanilang Instagram account si Andi at ang partner na si Philmar Alipayo. Una na rito ang pag-post ni Andi patungkol sa Year of the Snake, na talaga namang year sign sa pagpasok ng Chinese New Year kamakailan. Aniya, "I just found out it's the year of the snake. I thought it was the year of the wolf in sheep's clothing." Mas lalo pang tumindi ang espekulasyon ng mga netizen na may kinalaman sa love life ang sinishare ni Andi dahil sa mga sumunod niyang cryptic posts patungkol sa red flag at iba pa. Isa pa rito ay ang ibinahaging screenshot ni Andi kung saan nagtanong siya sa ChatGPT tungkol sa "Do you think it's suspicious when a friend invites your life partner to get a love couple's tattoo without even feeling you or consulting you?" Sinagot naman siya ng ChatGPT na, "That situation can definitely seem suspicious or raise some red flags." Pero nag-caption naman agad si Andi tungkol dito. Aniya, na-shock daw siya na inirelate agad ng mga tao sa cheating ang kanyang ibinahagi. "I realized my post may have been vague, so we'll just put my first question to ChatGPT here, for clarification." Aniya, sa isa pang Instagram story, sinabi ni Andi na may nakita na siyang red flag subalit pinili niyang huwag nang pansinin ito. Isa na rito ang lumulutang na may couple tattoo raw si Philmar sa isa nilang kaibigang dayuhan na kumakalat na rin sa social media. Ibinahagi pa ni Andi ang isang quote card na mababasa ang ganito, "They stab you and pretend they are the ones bleeding." Kung sisilipin naman ang Instagram stories ni Philmar, makikita ang tila pagsalag niya sa issue. Aniya, na nakasalin sa wikang Ingles, "Whatever you read is true. No more hiding lies, because it only makes things harder. You already know who I am, so maybe you already know who she is. No need to elaborate further. You all can call me a cheater and ugly now, but thank you to the people who truly know me," habol pa ni Philmar. Matatandaang noong 2020 nang ma-engage sina Andi at Philmar. Sila ay may dalawang anak, sina Lilo at Koa. Noong April 2024 nang ibahagi ng dalawa ang kanilang wedding plans, ngunit kinakailangan nilang iset aside muna ang plano dahil sa pagkamatay ng ina ng aktres na si Jaclyn Jose. Samantala, wala pang tugon reaksyon o direktang kumpirmasyon sina Andi at Philmar patungkol sa estado ng relasyon nila sa kasalukuyan.